Pumunta tayo doon sa beach habang bukas pa si Willie. Baka meron tayong makikita doon na pwede natin ibenta sa kanya. Magpa-forage tayo doon. Si Penny, kausapin natin. Hello! Yes, it is interesting. <laughs> Ayun, what's that? Dami natin dala. Ayan, oh. Meron pa mga bulate. It's a lost book. You found a lost book. Ito pa. Kay Gunter. Ito, meron tayo dito, oh. Isa niyan. Ano pa ba yung pwede natin dalhin? Meron pala tayong four. Kaso, punta muna tayo kay Caroline. Bigay natin yung seaweed. Maganda pala may merong chest doon. Bili tayo ng seaweed. Mamagbigay pala tayo ng seaweed. Hmm. At saka lalagay pa to sa community center. Baka ma mapamigay natin yung ilalagay sa community center. Lagay natin dito. So, ang next is green bean, cauliflower at potato. Yun yung mga kailangan. Punta pala tayo kay Clint. Ay, si ano pala muna, gulo na. Si Caroline. Asa na? Hello, Caroline. Ito na ang hinihintay mong seaweed. Wow, prize ticket. Thank you, Caroline. You also have green hair, the same as mine. May connection kaya tayo with Caroline? sixty.
I need seaweed. Okay, punta tayo kay Clint. Kasi clean na, oh. Baka hindi tayo umabot. Ah, etong price ticket mamaya kukunin natin doon kay sa bahay ni Mayor Lewis. Andun doon yung price. Ito, si Clint. Process, Judon. Oh, nakakuha tayo ng cal-, calcite. And that is kay Gunter din, no? Ay, hindi natin nabigyan si Caroline ng daffodil. Iwan na nga natin itong new journal entry.